Oh, grabe. Nahugas plato pero ah,
Dili damlag ba no?
si Maria oh. Relax man daw kayo. Tabang po diya.
Ako may mag ako may magkuan sila ha, magkanang magbumba. Magbumba mo ko na sila ha. Ra sila ra man po nag nagkaon na tanan.
Imo imo imong imong tita oh, piting haguha og kuan.
Tita, paspasi tita.
Maria, sunod di na ko mag-birthday ha kay dili lalim, manghugas pa, magluto pa, nga ipakaon ra.
Mm. Birthday da ito.
Char.
Gani kay pag ko ni kaon lagi.
Lagi.
Kay nakahugas ko plato ba.
Tita, paspasi tita, butangig chlorine tita kanang way langsa.
Sunod di na ko mag-birthday kay pag human ikaw pa'y magluto, ikaw pa'y manghugas.
<laughs> Ikaw pa'y mag Kani ana man jud na.
Sunod di na ko mag-birthday.
Muna yung kuang Pinoy.
Mag-birthday ka sure gani kanang bagol na.
So next year mag- mag-birthday ko di na dili na ko magpaplato sa bisita.
<laughs> Bagol na yung platohon. Mag-google fight na lang.
Dahon.
Kumain kang paper plate.
Dahon.
Naway, ang problema kay umon to'y kapalit ko ganina.
Dili na so eh.
Dahon.
Dahon, dahon saging.
Dahon bitaw. Tama bitaw.
Oh, sunod dahon na akong ibutang.
Kinamot.
Birthday da ito?
Birthday, kain food.
Biyon malagi ito niya subak tinapa.
Gani.
Birthday. Basta bihon kaya sud ang birthday na siya.
Ay, birthday day na.
Yes.
Unsa ray sudan ganina day?
Biyong, subakag tinapa.
Pagyati.
Ni birthday daw.
Gisuba kag tinapa niya manok man kita kung nakuan ganina. Ngano man to?
La manok mo ha?
Hmm.
La, ay, kuan day ni kanang kuan day ni kanang pabor-pabor.
Tinapa lagi mo ah. Pabor-pabor gay no.
Imo clear unsa isubak kanina?
Tinapa pod.
Kinsa ray nagluto ato?
Si Ate Marlene, nang Marlene.
Si Manang.
Si Manang niya.
Wala yung pila mo kabuk na ngaon na pitim naghanan yung hugason.
Unom na unta mi kabuok. Niya, ambot anong daghan kay ni hugason.
Ay hayang Maria eh. Katawa lang ba?
Pagdali mo dira.
No.
Kay ako ang magbumba. Naunsa. Ganado man na sila. Ganado man sila mo.
Gamit daw paggawas na diri kay hugasan.
Sa to sa to katong wa pa nagamit.
Nga plato.
Ipagawas kay hugasag usab.
Ipagawas kay hugasan na mo otro.
Oh, na di ba ganado no?
Yati.
Di ba ganado?
Nganong ganado man na sila?
Puta na nila.
Yes, kana murag ni active mo ang ano cells ron ba?
Ah, kabalo na ko kay unsa rong unsa rong kuan ron.
Unsa daro adlaw?
Pizza ha?
Sa adlaw unsa pitsa ron.
Ala, mao di
Ah.
twenty-three ron Dudong Pawis,
ay.
Martes man ron,
twenty-three.
Hinapos dayro,
Martes.
Di ay.
hinapos.
Basta hinapos gani mga abtik na mo mga cells ana.
Mga sales.
Hmm.
<laughs> Delikado na tita.
Kuyawa.
Basta active ang sales.
Mga sir, delikado na.
Ha?
Delikado na tita.
Delikado. Mo active mo mga cells ba basta hinapos.
Bata ang
Bata ang mugawas. <laughs>
Basta hinapos sa mo active mo cells.
Ah, mura ra magnagdula.
Gani, wala naming nagdula.
gani, mura na dadula.
Magani wa ni kasibat ni eh, si Mari, Mar Maria.
Wala siya ni sibat kay mubumba man siya sa kuha ron.
Ah, na gyud pabumbaha gyud.
Manako na ro. Tawa ko amiga, umay kayo mo kuan, hugas.
Wala mo na siya, wala mo na siya kadula kung musibat siya.
Kana man
Mao pod.
Naman ko diri nang hugas.
diri nang hugas man.
Gipapil ako siya upahugas kay siya may sigdalda ni Maria.
Na.
Hmm.
Muna timan ninyo guys, basta hinapos active among cells.
Hmm.
Pagkaugmaan eh.
Luya.
<laughs> Luya na among mga cells, wala na energy.
Pastilan.
Active ang sales niya, kuan. Kuya, wag kining kuan nyo ganina no, kining sudan.
Sudan. Mm, tinapang suba.
Tinapa gi ang bihon butang ag tinap, tinapa.
Ya, ya sa pagka-active ba to?
Unya nganong ako ganina manok man to.
Aba nagawa tinapay, biyo.
Dudong Pawik, ang uh, moto siya nga na na, na kaiwan mo to siya hinungdan ano ni active among cells.
Ah, nagpalahi ka. Ay, ito, i-appeal tong takul. Ito ka naman takuli.
Hmm. I-shout out to ang i-shout out to ang mga kuan no. B T shout out.
Hi guys, uh, shout out dai sa inyo no.
Ato bang dire unsa man kana?
Ay, hi guys, idol. Shout out dai ko, i-follow ko ninyo sa ako ang page, Ate Bets.
Hmm.
Ay!
Ah, agay.
Ay, naman kay Ate Beth di ay.
Ang isa, ang isa, agay.
Yes. Ang isa, Ate
Claire.
Ah, wala pa, wala.
Ah!
Soon to be.
Ah, saan to be? Okay. Ah, mga idol, suportahan po natin si Ate Beth sa kanyang ginagawa sa Facebook.
Ah, guys,
Ah!
Hugas siya plato.
ginagawa mo hugas sa plato mga idol.
Yate. Hmm, hugas lang plato kayo mo ni pinaka dakog lamoy oh.
Ah!
Ah!
Atay.
Mailan mabot sa lawas tol.
Ah, grabe.
Mo dyan na imong timan-an Claire, basta hinapos active kay mo mga cells.
Pero kini kani kini siya gamay ra kini kaon pero dugay kay mahuman.
Gagamay lamay, pardugay kay mahuman. Dako man po nagsudlanan.
Hmm.
Dako man nagsudlanan.
May man ang mukha ang gagkusog niya makita sa lawas. Sa mukha ang gagkusog niya, di niya makita
Hmm, ako ba day? Sige,
Wala kita.
sa lawas.
sige, bye-bye sa bye-bye, bye-bye. Ah, sunod, sunod na po daw, sunod.
Bye-bye!
Ah, kani si kani.
Sunod birthday.